Good morning po at new day na naman po sa ating panibagong vlog. So ayan po ang ating mais ngayon is 13 days na po. Halos isang dangkal na po sila oh. So kailangan na po natin magpatubig ngayon dahil nga tuyong-tuyo na po sa pagkayari ng bagong taon. Ayan, tayo yung nagpatubig. So late upload na naman ulit tayo nito. Di bale, ang mahalaga, ayan, malaki na ating mais at maganda yung tubo. Napakaganda resulta ng tapos hindi pa natin nakakasi na nung pinataba natin namin ni Mrs., hindi pa natin nabasa. Kaya ngayon pa lang. At, mahalaga po ay mapapatabaan natin, ay mapapatubigan natin. So kukunin natin makina doon dahil at papandarin natin makina at iseset natin yung mga ano, kunin natin yung hose doon sa pinsan ni Mrs. Kunin natin ating mga hose, tsaka may gasolina rin tayong dala. Ito ang ating mga gamit. Para tayo ay yan, at so halos isang dangkal na po sila oh. Kaya lang eh, kulang na po sa tubig, kaya kailangan natin patubigan. Hose PVC yung gawa na para po patubigan na natin. Nakikabit na natin hanggang doon sa dulo. So paandarin naman natin ating makina. Yan, nakibit na rin natin dito. Kaya medyo napagod tayo, hirapan tayo magkabit. Tsaka magladlad ng budo, ay ng ano, hose. Tingnan natin kung obra na kung ano doon. Dugtungan. Kung hindi na, okay na.
Meron pa naman tayo dito hose. Mas maganda, dugtungan na natin bago umabot dun. Hindi ko pala naidugtong dito. <laughs> Haba pa muna dinugtong ko. Hindi ko pala naidugtong dito sa dulo. Tingnan natin kung ubra. Ay, makalat na. Pwede na rin siguro. Dugtong pa rin natin, sayang. Para doon po siya tumulo muna. Para tuloy-tuloy po yung pagdating niya papunta niya ng tubig. Saglit lang po eh. Mabasa. Ayan, umaagos na rito. Ayan, di natin sa dulo. Kasi yung tubig dito papunta ron eh. Pababa. Kaya dito natin inuna. Kaya yung unang hindi man umabot po, konti na lang. So may hiram tayong hose muna para umabot sa dulo. Hindi na tayo siguro makakapanik sa umaga. Panay po aberya, napuputol po yung mga ano natin. So tinanghali na tayo. Pero natin pinapatay kasi inaayos natin yung hose at nabubutas. Hinihina ko lang po dahil masyadong malakas. Ito na po nang binulas ng ating mais, oh, napataba natin. Ayan, ayos na. So ay mga kadiskarte, si Bayo nagpapatubig na rin po, ayan oh. Yan, nagpatubig, sinabayan niya na ako magpatubig nung kanya. So hati kasi kami dyan. So sabay na kami magpatubig, ayan. Doon at saka dyan. Ayan. Yun yung ano namin, kasi medyo mabagal po kasi medyo kumpa yung lupa. Ayan. Ba't di tinabunan yung ano? Di tinabunan yung mais? Pinaglag lang. Hinalipan nila. <laughs> Pinaglag nga lang.
So ayan mga kadiskarte, at ngayong araw po is ikatlong araw po natin dito sa pagpapatubig. Ayan. So tagal. So mayroon natira pa pong kaunti doon sa gitna. Ayan, sa gitna po, doon sa gitna na yun. Kaunti na lang po. Siguro hanggang ngayon tanghali po mayayaran natin yun. So napakatagal. Ang hirap. <laughs> Maluwag kasi. So first time natin ng maluwag na ganito, kaya ang tagal bago natin matapos. Pero walang problema. At linamay pa nga po namin kahapon to na ni Bayaw, na hanggang alas 12 po kami ng gabi. Hindi rin po nangyari. At kinabukasan uli. Hanggang ngayon po. Ayan. So kung hindi po natin linamay pa yan nung isang gabi, eh, baka hanggang bukas pa ako niyan. Ayan, at yan. Ngayon lang naman po mahirap yan dahil unang basal po kasi na basal na pagpapatubig, kaya mahirap pa. Tsaka maano pa yung tubig, mabagal pong umusad. Pero pag napatubigan na po yan ngayon, sa susunod po pagpapatubig, hindi na po ganun ka ano, dahil siksik na po yung lupa. Hindi na po ganun siya katagal. So ayan mga kadiskarte, at mag-ano na ulit tayo. Andyan, siset na natin. Pero hindi na po natin papakita yung ating pag-ano. At pagsiset kasi magkakaputik po yung aking camera dahil bubuhatin ko pa po yung mga lona na yan. Papunta ron. Hihitakin ko pa po yan para dun sa kwan ko. At papandarin lang natin makina kasi babaguhin natin naman ng ano siya. So nagsapatos na po ako ng ano, panputik. Kasi hindi ubra-bota rito, kakapol po. Kaya ganito lang ang aking sinuot. So ayan mga kadiskarte, at sisimulan ko na po ang ating pag ano. So dudugtungan ko lang ito ang ating paniniksay sa susunod. At hindi na po nagdala ng airgun dahil hindi po tayo makapag-focus sa pagpapatubig eh. Panay kasi napuputol yung ating hose. Kaya malakas po yung puwersa eh, ng tubo yung ano natin eh, makina. So yan po, at mamaya lang update ko lang po kinayari na po. So ayan mga kadiskarte, good morning po. New day na po sa ating panibagong vlog. So ayan, nangyari rin po tayo sa wakas ng ating bag.
I-spray ng to ng ay pag papatubig ng ating mais. 3 days po bago na natin nangyayari. So ngayon, sa araw naman po ng pag-i-spray. Kinabukasan po ito. So kahapon nagsimula akong mag-spray. Hapon na po, eh ginabi na po ako. Wala po ang dalang flashlight. Kaya ang nangyari, hindi po natin nayari. So ayan, magyayari natin. May dala po tayong timba kasi malayo po yung igiban. Pakalayo po ng ating iigiban eh. Kaya yun na, may dala po tayong timba. But ano, tsaka ano, istakan kasi napakalayo. Kahapon nahirapan po ako balik-balik dito. So ang layo naman po nito <laughs> doon sa ating inaanuhan, nasa 300 meters. <laughs> Kaya matrabaho. Ayun po yung ating tinataniman sa mga kabilang punuan na yan. Ayan. At saka tayo nag-iigib. Hindi pa natin pwedeng punuin. Eh, ligwak po yan. Lalaki na po ng ating mais. Ayan na po sila. And lalo na po doon, mas malaki. Ayan, spray na po tayo. Siyempre, ang gamit natin pang spray, yung dati pa rin natin pang spray. Ito pa rin. Kaya lang, hindi na po kaya ng ating battery dito yung ano. Kaya nag-alternate po ako ang battery, yung battery po ng aking panguryente ng isda sa fish pan. Yung po ang ginamit kong pang battery dito pagka natuyuan tayo ng yun, ayan po. Meron tayong adapter para dito sa ilalim. So ngayon, pwede pa naman to dahil kaya pa naman natin siyang anuhin.
Nga lang, nakakaano po, hindi basta-basta aarok. Itsay muna tayo. Naman eh. Dito po ako nakatapos kahapon. 1, 2, 3. Ito, dito tayo. Ay mga kadiskarte, pangalahati pa lang tayo. Matatapos din tayo. Hindi pa nakakasadsad yung isang ano eh, isang puno dito. May natitirang kalahati doon sa pangalawa nating balik. Ang load na lang po oh. Tapos na sana tayo. Kaso nagbara po oh. Parado, ayaw po lumabas ng ano. Ay nako. Ay lumabas po ng tubig.
Ako, ang malas naman. Barado pa. Diskarte, ayan, nakapwesto na po tayo. Andito tayo sa may taniman ko lang ng mais. Ayan. Baka sakali meron dito. So, nung nagpapatubig tayo, wala tayo dalang airgun. Nung sumunod na araw, meron po dito malaking common. <laughs> Nanginginain sa water lily na yan. Sayang nga lang po at hindi natin naputok na wala tayong dala. So ito lang tayo, oh. Yung mais ano. Sa likuran lang natin. Sana may magpakita sa atin. Maaga pa naman eh. Balak ko sana pumunta sa iba. Pero susubukan ko muna dito. Kung sakaling meron, hindi na tayo lalayo. Sana pakitaan tayo dito. Para naman eh sulit po yung ating pagkayari natin mag-spray. So may natira pa pong isang ano lang, isang load na lang sana eh. Hala, hindi na po umabot yung ating ano. Nasira po. Gagawin muna natin mamaya hapon, babalikan natin. Eh, ganun talaga. Nabarahan po eh. <laughs> Susunod lalagyan ko nga po ng ano, para hindi siya magbara. Lagyan ko siya ng ano sa dulo. Wala po yung ating inaabangan. Sayang po yung oras natin. Hanap po tayo ng ibang spot. Dito tayo sa mga dati natin dinadaanan bago tayo umuwi. So, para maayos natin yung ating makina. Yung ating makina tuloy. Yung ating spray. Para mamayang hapon balikan natin yung natitirang isang tudling. Sayang po. <laughs> At nasiraan tayo. So, baka makahuli pa tayo dyan sa ating dadaanan. At kung sakaling di po natin magawa, bibili po tayo ng rechargeable sprayer na lang. Yun lang po ang afford na kaya natin eh. Di pa natin kaya po yung mataas na presyo po, yung tawag dito, yung di makina po. Rechargeable lang muna po ang ating bilhin. Yung palang kaya nating bilhin eh. So baba muna tayo. Tayo yung aso ko eh, naghihintay eh, no? <laughs> Ano, Cho? Hintay ka dyan. Tiyagaan mo ha. Hindi kasi sumama. Baba tayo. Huli.
Pwede na rin yan. Nagahuli. Pangalawa pa lang. Nalaglag pa. Punit. Buti lang nasa gilid ka na napunit. Ano pala yung sukat nito? Calling. Who is this? Hello?
Uwi ka daw ba pa?
Ah, pauwi na ako.
Mama, uwi daw. Uwi daw.
Sige, sige. Ano, tilapia. Pwede na rin. Pwede na rin pag sa, ano, pagtsagaan. Huli. Huli. Wala, ngayon pa lang po may nagpakita. Kulang 4 fingers. Alanganin tilapia.